Yung mga ano bang diskarte para mahook natin yung mga kababaihan, mapa-in love natin sila, no? Paano natin liligawan guys, no? Pero bago tayo magsimula guys, no, maganda rin, no, yung alam natin, no, yung alam din nila ng intensyon natin, no, sa panliligaw, no. Minsan kasi, no, may mga lalaki na nanliligaw na gusto nila yung assurance agad, no? Parang ayaw nila mabasted, no? Ayaw nila. Sino ba namang gustong mabasted? Sino ba ang gustong mag-aksaya ng oras, no? Pero guys, bilang isang lalaki, parte yun, no? Yung hindi puro success, no? Hindi puro yung hindi ka mabasted o any, no? Hindi kahit ikaw yung pinakagwapo at pinakamayaman na lalaki, no? Mare-reject at hindi lahat magugustuhan ka, no? Kailangan mong tanggapin yun. At kung ganun mangyayari, huwag mo sisihin sa babae, no? 'Di ba may mga lalaki, no? Karamihan din mga lalaki di kayang tumanggap ng pagkabigo, no? Nasisi, hindi, pinaasa mo ako, ganyan ganyan, 'di ba? Bilang panglalaki guys, pag nanliligaw ka, handa ka sa pagkabigo, handa kang matalo, no? May the best man wins, 'di ba? May ano, kung ikaw yung pinaka the best man, o hindi mo naman ibig sabihin ikaw yung pinakamayaman o ikaw yung pinakagwapo, ikaw yung pinakamasipag. Ipakita mo na karapat dapat ka sa kanya, no? Hindi ka man marangya, hindi ka man gwapo, ano yung mga bagay na katangian na maipagmamalaki mo at maipagmamalaki ka niya, no? Huwag ganun guys, no? Yung parang manligaw ka, gusto mo ng assurance na, although gusto natin, no? Gusto natin paalam yung intention natin sa kanila, no? Ligawan natin sila na walang samaan ng loob, no? Maraming kasi may samaan ng loob eh. Kung magbibigay ka ng mga bagay sa isang babae, bukas ba na to, bukal sa loob mo, no? Hindi yung ba, ginagawa mo doon dahil pero pag hindi ka na pagbigyan, no, para kang batang ano, iyakin, no? Pag ganun, di ba? Pag maging ano ka, magpakalalaki ka guys, no? Hindi ganun kasi yung tamang ano, panliligaw, no? Okay. So proceed na tayo sa diskarte. Unang diskarte, <clears throat> kasi ito ay based on experience ko to sabihin. Although may mga iba-iba kasi yung mga yung naging girlfriend ko rin iba personal, no? Pero ito kasi yung naging asawa ko na, Nagkakilala lang kami sa Facebook eh. So yung una kong ginawa, message her politely with the real intention, no? Kunyari, for example, meron kang gustong babae, nagagandahan ka sa kanya, nabibighani ka, no? As in, nung unang kita ko siya guys, kasi actually, naghahanap kasi, maedad na rin ako, naghahanap na rin, gusto ko rin magsettle, gusto ko na rin makahanap ng babaeng makakasama ko habang buhay, no? Di naman ako naghahanap ng sobrang ganda, no? Minsan kasi pag may mga ang gaganda sobra, no? May mga problema sila guys, no? Karamihan, no? Pero hindi naman lahat, pero may mga problema sila. So itong pangasawa ko ngayon, nabighani ako sa kanya kasi napakasimple niya pero ang lakas ng dating. Ano siya, morena, morena, ganun. Nakita ko siya. So nag-message ako sa kanya ng ano, politely, no. Hindi ko na rin masyadong matandaan yung mga sinabi ko doon, pero sinabi ko yung real intention. Nasa puso talaga guys, no. Gusto ko siya makilala kasi nagaganda na ako sa kanya, alam pa, nakita ko na mabuti siyang tao. Ganun yung sinabi ko sa kanya kasi guys, ako rin kasi mayroon ako, kaya kong makaalam ng ano sa mga taong nami-meet ko, nakakausap ko, na kaya kong ma-perceive kung anong klaseng ano pagkatao meron ka. The way ka kumilos, the way ka magsalita, ano yung aura mo, nalalaman ko kung ano ka, kung anong attitude mo. Nagkaroon agad ako ng ano, ng idea. So yun guys, nag-message siya ng gano'n, ano yung nangyari. Pero hindi niya ako pinansin guys, no? Which is normal din sa mga babae na ano, marami din nagkakagusto, no? Siyempre guys, sa mundo lagi may competition eh. Kahit sa ano guys, kahit sa panliligaw, 'di ba? Competition, may ano. Ayun, try ko rin mag-like sa mga ano niya, post niya, sa picture niya, try ko din mag-comment ng ano mapansin niya. Pero ano siya guys, nagusto ko rin sa kanya guys ay ano, suplada. So sa akin, gusto kong attitude yun sa babae, ng suplada. Ayoko yung babae na ano, yung masyadong mapansin sa ibang lalaki, no. Kasi alam mo, no, tiwala ka sa kanya. Kaya kahit ngayon, no, kahit isama kami, wala akong ano guys, hindi ako nag ano, payapa isip ko, hindi ako nag-ano-ano ng mga ano, cellphone niya, o hindi ako nagsasaliksik. Pati guys, hindi ako seloso, hindi ako seloso ng tao.
Although, 'di ba, ano, karamihan ng maraming tao, no, special babae, kahit sa lalaki na may grabe magselos. Tapos nakakapatay pa yung selos nila. May mga ganong tao, pero di ko masisisi, no? Kasi ako talaga, hindi ako, siguro sa trust din, no? Magkakaiba siya tayo ugali, no? Siguro matrust din ako. Kaya hindi ako siguro seloso. O baka sabihin, no? Kasi wala kang experience sa niloko. Na-experience ko din, niloko din ako, guys, ng ex ko, no? Pero hindi lahat ng ex ko niloko. Pero mayroong isang ex ko na niloko ko. Hindi ko naman siya niloko, pero alam ko patuloy niloko niya ako. Pero hindi naman yun naka-apekto sa akin na ano. Kumbaga choices niya yun eh. Wala tayong magagawa doon, choice niya yun. Siyempre, nasa kanya naman yun. Alam ko naman darating yung araw, no? Hiwalay ko siya, guys, kasi ayaw ko ng ganun. Alam ko darating din ang araw na ma-realize niya yung nawala sa kanya, di ba guys? Hindi, alam nyo guys, yung mga ganyan, yung mga nawawala, o no, deserve yun. Ibig sabihin may bagay, may tao bagay na mas deserve mo. Kaya huwag kang mag-iinayang kung may nawawala dahil hindi mo yun deserve. Okay? Yun guys, yung no, napakwento na ako, no. Pero bago niya ako mapansin, no, pabilisin natin yung kwento, no. Bago niya ako mapansin, 3 months guys. Nagme-message, di ko siya pinapaulanan ng mga message. Kumbaga siguro isang message kada buwan. Pero nag-ano ako, nagla-like, nag-comment sa picture niya. Yung pangatlong message ko sa pangatlong buwan, gusto ko nang sumuko nun eh. Sabi ko, pag hindi ako pinansin nito, hindi ko na to i-chat. Tapos hindi niya ako pinansin sa pangatlong ano. Kala niya pinansin niya ako. Tapos in-unfollow ko na siya. And hindi yung request kong friend, ano, hindi, tinanggal ko na rin yun. Tapos yun, nagulat ako, nag-reply siya. So, mahabang kwento guys eh. Alam mo yung parang tinadhana kami. Maganda kwento niya din eh. Kung bakit niya ako na ano. Pero mag-comment kayo guys kung gusto niyo marinig yung love story namin na mag-asawa, no. Pero <laughs> dito muna tayo sa topic natin kasi mahaba, para lumilis yung ano natin, lumilis yung kwento natin. So, yun nga guys, with real intention. Sa pangalawa, inspired question. Be serious but be comedy as well.
Ito guys, no, papakiramdaman nyo muna, no, kung kailan kayo magpapakaseryoso at magpapako-comedy, no. Na maganda rin yung may timing din eh. No, dapat andun yung comedy, may serious, tas may serious, may comedy. So pwede ka mag-ask ng mga inspired question, no? Kumbaga, lalo critical kasi guys eh, pag nag-chat kayo sa random person, no, stranger, from kami, strangers to stranger eh, babae siya, di ba? Papansin niya ako. So inspired question, yung parang walang ano, minsan kasi di ba yung mga lalaki, pag nag-chat o nag-usap, minsan mga walang kabuluhan. So bigyan mo ng value yung sarili mo. Eh parang makakita niya, ay ito value man, no, may mga kabuluhan. Inspired question, mapapaisip siya. Tapos seryoso ka, no? Tapos pag nakuha mo na siya, parang yung kiliti niya, saka mo banatan ng mga comedy-comedy niya. Magaling ka din magpatawa, yung mga simpleng ano, simpleng mga banat, ganon. Ganon. O kaya pwedeng magsimula ka din sa mga comedy-comedy. Tapos pag nakuha mo yung kiliti niya, kababayat ng mga inspired question. Basta gamit ka ng mga inspired question, malakas magpa-hook yun. Mga inspired question yun. Ayun ang diskarte ko guys. Ganun, kasi magkaroon kayo ng malalim na ano eh, na pag-uusap eh. Parang magkaroon siya ng interest. Ah, ano to, may sense kausap. Ayun, dapat magkaroon ka ng sense na kausap. At wag mong ano, yung pangit yung mapuputol yung ano nyo. Dapat yung message mo merong follow up, yung ano siya, madadagdagan, hindi siyang pag sa message wala na, mapuputol agad. At maaari dapat hindi siya maputol. Pero wag mo rin naman tatadtarin ng napakahabang ano, telenovela yung mo chat mo. Wag naman ganun. Ano yung mahintay mo rin din yung ano niya, yung reply niya. <clears throat> Tapos yung pangatlo guys, voice messages, picture and videos. So siyempre maganda rin to yung ano, nag-iwan ka rin ng voice messages. Napaka-effective nito guys para ma-hook yung taong gusto nyo. Mapalalaki ka man, babae. Importante ito. Mag-ano ka, kumanta-kanta ka, matutuwa sila yon, no? Ay, sweet naman ito. O kaya matutuwa sila kahit hindi maganda boses mo guys. Parang napatawa sila. Parang lakas ng dating niya guys, yung voice messages. Huwag niyong mamaliitin yan. Tapos mag-send kayo picture pag kunyari aalis kayo or nakabihis kayo. Ang lakas magpa ano yan, kabog ng dibdib, para nakaka-inlove ka, ganun, lalo pag bihis, di ba? Tapos nag-send ka ng picture. Tapos mag-ano ka rin minsan, mag-video ka, short video, magsasarili mo. Guys, sobrang ano siya, lakas magiging impact niya, ang lakas magiging impact mo sa kanya.
Tapos yung number 4, guys, yung compliment. Compliment her. Pero may bawi ka dyan guys. Kumbaga, ano mo siya, i-compliment mo. Ang ganda naman, parang example lang to, pero maraming pamamaraan. Pero pag-isipan mo mabuti. Wala akong masyadong naisip eh, pero kunyari ito, i-compliment mo yung dress niya. Stunning mo naman sa ano mo. Pero parang medyo awkward lang yung ditong party. Parang mga ganon. Ay, ito, ang ganda ng ano, tapos yung hair mo o ano. Basta dapat ma-flattered siya. Ma-flattered siya. Tapos may bawi ka. May pero ka. Ngayon, pag siyempre, pag maano niya yun, ito guys, hindi naman siya dire-diretso, step by step. Pwedeng mauna to, pwedeng maano. Depende sa style mo. Basta may ganito ka na may bawi. Para mapapaisip, may isip-isipin ka niya. Sabi niya bagay ito. Tapos parang ano, ang purpose nun, maano ka niya, hindi ka mawala sa isip niya. Kaya may compliment ka. Siyempre matutuwa siya eh. Tapos may bat ka. Kasi pag nauna yung ano, pangit, tapos compliment, ang pangit ng ano nun, ng dating niya sa'yo. Kaya wag mo papaunahin yung ano, dapat compliment muna para matatanim niya sa isip niya. Tapos panglima guys, yung ano, yung favor na tinatawag. So ano yung favor? Ito yun, parang nagtatanim ka rin yun, katulad sa compliment, nagtatanim ka sa kanya na, kasi guys, pag may mga bagay ang tao na ginagawa para sa ibang tao, nag-aano to ng feelings guys. Nag-i-increase ng feelings. So kung ginawa ko sa kanya, for example, pwede mo ano, kung kakasama mo siya, o ay, bili mo ako ng ganito, ay i-ano mo siya, bigyan mo pera, na, ay bili mo nga ako ng ganito, o kaya planchahin mo nga tong ano ko. Pero ginawa ko sa kanya, siyempre malayo siya, di pa kami nakikita. Taga ano siya, Albay. Ano ako sa kanya. Tapos nakita ko siya, ay ang galing mo na artistic kasi yun eh. Magaling mag-drawing, magaling mag-crochet. Tapos ang galing niya rin mag-lettering. Naisip ko, ang galing mag-lettering nito. Ay, sabi ko, ano eh. Ako guys, ang pangit talaga ng sulat ko. Pinakita ko sa kanya, ay, ang pangit, parang kalahig ng ano. Napagkwento din namin yung sulat ko. Sabi ko sa kanya, gawin mo nga ako ng fan sign, ilagay mo yung pangalan ko. Tapos, yun, siyempre pag artistic yung guys, o sabi natin kahit hindi artistic, pag i-effortan niya yun eh. Tapos, siyempre, ang babae, gagawin niya maganda talaga. So, tapos lalagay niya yung pangalan mo.
Nagkakaroon ng emotional ano yun mga par. Kakaroon ng ano, so nilagay niya yung pangalan, tapos ang ganda. Tapos sabi ko, mag-picture ka, tapos send mo sa akin. Sobrang kinilig ako dun guys, kahit ako kinilig ako. <laughs> Pag nagano siya. Ito, sisend ko yung picture niya, ito. Yan. Yan, ayan yung picture niya. Nagganito siya. Nagano, tapos kinilig ako dun. Grabe din yung kilig ko. Tapos yun, guys, ang lakas magano yun. Parang nagtanim ka din sa kanya na gumawa siya ng something para sa'yo. So, ano yun, parang nagtatanim ka ng feelings sa kanya. Kaya napakahalaga yun ng tinatawag na favor. So, number 6 na tayo guys. Good perfume. Yun, no? Sa good perfume guys, basta importante kahit cologne o mga UD perfume, yung oil base, that mabango guys, yung mababango na nakakahumaling. No? Tapos hindi ka pa bago-bago ng amoy guys, dapat stick ka lang sa isang amoy. Importante yan guys, kahit sa ano ba, maalala ka niya ang bango nito. Kahit maaari unique, yung parang ikaw lang yung magaling. Pero importante guys, pinaka ano dyan, yung mabango ka. Sobrang gustong-gusto ng babae na mabango yung lalaki. Nakakaano yun sa may chemical reaction sila sa isip nila. Parang nababaliw yung mga babae pag na ang bango, bango ng lalaki to. Parang, kahit nga tayo guys, pag nakaamoy tayo ng mabangong babae, parang nakakahumaling. Ganun din sila guys, parang nababaliw sila. Ay, bango. So na maaalala ka nila. Lalo pag nakaamoy sila ng something na parehas ng amoy na yun, ay, maalala ka nila. O kaya may naiwan na ano ka na ano, jacket or ano, may naiwan or ano, basta maamoy, maano sila, maalala ka nila. Sobrang ang laking, parang nagtatanim ka rin sa kanya yung sa perfume. Tatanim ka rin sa isip nila, sa puso nila. Tapos pang pito guys, yung deep talk. No, meron, magkaroon kayo, pag nagkaroon na kayo ng deep talk guys sa mga buhay, nagsishare na siya ng mga saloobin, emotion, problema. Ano na yun guys, ibig sabihin lumalalim na yung ano niya, yung parang damdamin niya sa'yo. O, kasi ano ka, ibig sabihin, trustworthy ka, nakikita ka niya na pag ano, pwede pagkatiwalaan. So, yung mga sinasabi niya sa'yo, huwag mong sasabihin sa iba. Diba? Kumbaga, isang sign na yun na yung loob niya na ano na sa'yo pag nagkaroon na kayo ng deep talk. So, yun, dapat mahook mo siya, yung emotion niya, mahook mo. Para, ayun, meron kayong mga deep talk, hindi lang puro comedy. Pero yung mga natural conversation nyo araw-araw, masaya. No? Pero, yun, maganda rin meron kayong deep talk. Tuwing ano, bago matulog, diba, meron kayong deep talk. Tapos, pang 8, Maano ka, bigla kang ano muna, parang mawawala ka. Isang araw, minimum yan isang araw o 3 araw. Pero parang ang tagal ng 3 araw guys, no? Siguro kahit isang araw lang. Pero pag nawala ka, mag-sorry. Ay sorry kasi naging busy ako nito eh, na itong araw, eh, no? Tapos, pero alam mo, sobrang na-miss kita. Huwag mong kakalimutan yung ano. Kasi parang tatampo yan eh. Pag sobrang tumagal yan guys, masama rin yan. Pag tumagal na, pag di ka nagparamdam. Pero ay, sorry, ano ngayon. Pero sobrang na-miss kita. Pero yun, dapat maging ano ka na. Actually, pang 9 nito eh, is maging consistent eh. Yung tuloy-tuloy mo lang yun, hindi yung magaling ka lang sa umpisa. Hanggang yun, kahit maging girlfriend mo siya sa mahabang panahon, mag-asawa mo, kung maging consistent ka. Pero back tayo sa 8, ayun nga. Kumbaga parang, kaya ka nawa, may wala factor dito, parang ma-realize niya yung ano, yung saya, yung feeling na nalalabas niya, yung sama na loob niya, yung emotion niya. So parang kanyang, parang ipapaano mo siya miss, parang nakakalungkot at parang ang bigat at parang wala, pag wala ka sa ano niya, sa feeling niya. Parang maano siya, uy, nahanap-hanapin ka niya. Kumbaga yun, parang hanap-hanapin ka niya. Ayun yung parang nawala ka. Kaya parang nagpa-miss ka yan, parang nagpa-miss. Kaya kailangan. Pero wag mo sobrang kasi delikado din yan guys pag masyadong matagal. Isang araw lang, tapos mag-sorry ka, tapos sabi mo, sobrang na-miss mo siya. Ano, parang tapos pwede mo siyang banatan na, di pa, parang ganun. Parang pili ko 1 year nang ano, nakalipas na ano, kaya ganun. Pero sabi mo ay meron ka lang ginawa. Yung huli nga, yung pagiging ano, panghuli na guys, yung consistent. Ito yung pinaka-importante guys, no? Kasi kahit sabihin mo na <clears throat> 'di ba, favorite natin, kunyari favorite mong ulam adobo or sinigang or bulalo, pero pag araw-araw mo siyang kinakain, nauumay ka rin eh. Ganun din yung pag girlfriend mo naging asawa mo na guys, no? Minsan mauumay ka, pero darating yung ano, time din na gustong-gusto mo na ulit yung ano, adobo o bulalo, kasi ganun talaga guys, normal yan, no? Pag-aasawa yan eh. Nasa pag-aasawa na tayo eh, no? Pero ang relationship guys ano eh, ano yan eh, choices mo yan eh, choices to stay, no? Sa kabila ng lahat na ano, maganda at pangit, no? Siyempre pag bago, doon yung ano eh, lagi excitement, kilig-kilig, no? Pero hindi kasi yan yung tunay na relationship guys eh. So ito guys, na ito yung mga pamamaraan na Na kailangan mong gawin kung gusto mo talagang mahook talaga ang isang babae. Pero guys, no, disclaimer lang at warning, no. Ang babae kasi alam na nila kung type ka na nila o hindi. Kumbaga, kunyari ako, pinansin ako ng asawa ko, no, chat ako sa kanya. Guys, pag ano niya, kunyari, totally stranger ka, random people, imposible hindi ka niya i-background check. Ba-background check niya yung profile mo. So, pag mga ganun guys, dapat linisin mo yung profile mo. Hindi naman sa pagiging hipokrito para or pagiging ano, ayusin mo yung profile mo. Ayusin mo yung the way ka magsalita o the way ka yung mga pinopost mo, yung mga picture mo, litrato mo, mga video mo. Hindi ko naman sabi maging sobrang formal ka, pero ipakita mo dun yung pagiging model. Hindi naman model na model talaga, hindi yung pagiging maayos na ano, na tao, 'di ba? Pagiging maayos na tao. Siyempre, iba-background check ka niyan eh. Kahit ikaw, 'di ba, minsan titignan mo rin, maba-background check mo. So, minsan yung babae talaga, alam nila kung ay ito may ito. Kumbaga, prospect ka. No? Makita, ay prospect to, pwede to, diba, ganun. Siyempre, sa dami naman nanliligaw sa babaeng yan. Diba? Hindi naman ikaw lang ang nanliligaw. So, minsan itanong mo din sa sarili mo kung ano ba yung meron ka na ipagmamalaki mo, no? Pero guys, kahit wala ka man mga yaman ng mundo o kagwapuhan, pero is mabuti kang tao, 'di ba? Talented ka, doon mo ka na lang bumawi, 'di ba? Doon ka na lang bumawi, doon mo ipakita na ano, na mabuti kang tao, responsable ka. Kasi kung ganun guys, higit ka pa sa mga ano, higit ka pa sa mga gwapo at mayaman, no? Hindi naman yan yung basihan din eh. Pero guys, itong malaking tulong to, no, para kung mayroon kang gustong ligawan, no, mahook mo yung isang babae. <clears throat> Itong magandang mga pamamaraan. O guys, kung nagustuhan mo tong video na to, no, make sure na ma-subscribe ka para sa susunod mga video ay ma-aware ka, no, at ma-notify. At magkita-kita na lang tayo sa susunod na mga video. Okay? Salamat guys.